Dito kami nag-celebrate ng Christmas. Yan o. Yan si Mahal, si Mermer. Yan. Kasama namin na cooking cooking.
Guys, Merry Christmas!
Merry Christmas sa inyo lahat. Oh, andito, andito rin pala sila Geo Ong. Ah, dito rin sila nag-celebrate ng Pasko. Yan. Yeah. So tingnan natin mamaya kung mamimit natin sila at kung malalapitan natin. Oh?
Tingin na, tingin, tingin na, tingin. Baba mo lang, punta mo lang.
Tol! Merry Christmas! Oo.
Punta mo lang siya.
Dito ang inaanak mo. Ah, dito ang inaanak mo. Oo.
Mer, inaanak. Mer, meet Ninong Mer.
Mer, ninong mo. Pakita mo yung ano niya. Pakita ka muna dun, Mer.
Yeah.
Meet Ninong Mer.
Wala ka dyan.
Pa, pa, ano ko lang, pa-flex ko lang.
Pahalik lang.
Hala ka. Bless Ninong.
May IV siya. Ah, meron kasi siyang reflux. Yung UTI.
Ah, si Tita?
Oh, ay, hindi, yung itim yung pala. So, lagi siya nagkaka-UTI. Ngayon, kailangan namin magpa-inject ng gamot ngayon. Alas 5.
Ngayon, sa beach na kayo?
Chill lang kami ngayon bakasyon.
Lifestyle, lifestyle.
Ay! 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 Mag-iyak mag mag
Meet si Ninong niyo.
Na, na-meet, na-meet niya si Ninong niya. Niya. Yan na, seryoso?
Ah.
Hi!
Merry Christmas.
Merry Christmas, Dol.
Merry Christmas.
Oh.
Ah.
Oh. Ay, thank you. Bless kay Ninong.
Okay.
Bless kay
Ah,
Merry
Ninong. Oh.
Dol, Merry Christmas.
Christmas, madam.
Thank you, Ninong.
Be a good boy. Ayan. Oh, good luck, ha.
Bye-bye!
Bye. Ingat kayo, pare.
Overnight, ay ano kayo dito? Overnight? Hindi naman.
Hindi, tambay lang.
Ah.
Chill-chill lang ano.
Hindi kami pwede mawala na matagal. Si Janice, eh.
Wala na ba?
Oo, oh, baka mga first week.
Uy.
In January or second.
Ay, diyan po ano? Si Ma'am Janice diyan ba din din?
Ayun siya.
Ah. Kasi malapit naman.
Chill lang, chill.
Oh, si Ninong. Thank you, kuya.
Ampaw.
Nahiya nahiya kami maglapit eh, kay marami kayong pamilya eh.
Sige, sige, sige. Oo, okay lang.
Salamat ah. Ah, ingat ah, ingat.
Ingat, ingat, boss, ha. Salamat, pare. Ingat.
Merry Christmas ulit.
Alright.
Grabe si Geo ong, pinamaskuhan si Mermer.
Ano yun?
Oh?
Ma'am, grabe naman, ma'am.
Thank you talaga. Sakto, pampambayad natin sa ospital ngayon. Di ba papunta tayo ng ospital?
Ay, oo, magpapaturok tayo.
Pambayad natin. Pambayad natin.
Aray, malaki, malaki.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Eh, Thank you, ikaw, be.
I-reveal natin to kung magkano!
Very well.
Magkano kaya ang napamaskuhan natin kay Geo?
Nag-bless ka, Mer? Nag-bless ka?
Nag-bless.
Oh my God. Oh.
Reveal!
Yan, reveal tayo, reveal.
Magkano?